Great day! Mabuhay ka, boses! Nahihirapan ka bang maging matatag sa gitna ng mga pagsubok?
Pakiramdam mo ba? Parang bawat hakbang may pader na humaharang sa'yo? Gusto mong maging mas malakas, mas buo, mas handa sa kahit anong ibato ng mundo?
Kung oo, para sa'yo to, sa video na to.
Ibabahagi ko ang siyete sikreto na kayang baguhin ang takbo ng kwento mo kung pipiliin mong lumaban. Kaya kapit lang, tapusin mo to. Dahil baka ito na ang turning point ng buhay mo. Una, kontrolin mo ang emosyon mo. Hindi mo kayang baguhin lahat ng nangyayari sa paligid. Pero kaya mong piliin kung paano ka tutugon. Kapag may nangyaring hindi mo gusto. Kapag may taong binagsakan ka ng init ng ulo nila. Anong gagawin mo? Magagalit ka ba? Malulungkot ka ba bago ka magpadala? Huminga ka muna ng malalim, itanong mo, makakatulong ba kung magpadala ako? Kung hindi, bitawan mo. Dahil ang tunay na lakas, hindi nasusukat sa galit o luha.
Kundi sa kakayahang manatiling kalmado kahit gumuguho ang paligid mo. Ikaw ang may hawak sa sarili mong reaksyon.
Hindi sila, hindi ang problema. Ikaw. Pangalawa, ituon mo ang pansin mo sa kaya mong baguhin. Hindi mo hawak ang isip ng iba. Hindi mo kontrolado ang takbo ng traffic. Hindi mo kayang pigilan ng ulan. Pero kaya mong baguhin kung paano mo titingnan ang sitwasyon. Kaya mong piliin kung saan mo ilalagay ang lakas mo. Kaysa maubos sa inis at reklamo, gamitin mo ang enerhiya mo sa mga bagay na magpapalago sa'yo. Kaysa ma-stress sa isang bagay na hindi mo mababago. Bakit hindi mo paikutin ang mindset mo? Bakit hindi mo gamitin ang oras na yun para palakasin pa lalo ang sarili mo, ang energy mo? Mahalaga, huwag mong sayangin sa bagay na hindi mo naman kayang kontrolin. Pangatlo, harapin mo ang takot at hamon.
Lahat tayo natatakot at hindi iyon kahinaan.
Ang tunay na tapang, hindi ang kawalan ng takot, kundi ang kakayahang kumilos. Kahit nanginginig ang tuhod mo, takot kang mag-fail, takot kang mapahiya, normal yan. Pero tanungin mo ang sarili mo, ano ang pinakamalalang pwedeng mangyari? At kaya ko ba itong lampasan? Ang sagot, oo. Kaya mo, hindi man madali, pero lagi mong kakayanin kapag hindi ka sumuko. Pang-apat, magsanay ka sa disiplina at pagtitimpi, ang tunay na malaya. Hindi yung sumusunod lang sa bawat hiling ng katawan o emosyon. Ang tunay na malaya, yung marunong pumigil kahit gusto na. Kontrol mo ba ang sarili mo?
O ikaw ang kinokontrol ng tukso?
Ng social media? Ng instant gratification? Simulan mo sa maliliit na bagay. Kontrolin mo ang sarili mo sa pagkain, sa pag-scroll, Sa pag-react. Dahil kapag kaya mong disiplinahin ang sarili mo sa maliit na bagay,
magiging madali para sa iyo na harapin ang malalaking hamon ng buong tapang.
Panlima, yakapin mo ang pagbabago at kabiguan. Hindi laging panalo ang buhay. Minsan matatalo ka, minsan mabibigo ka, pero hindi ang kabiguan ang magdidikta ng katapusan mo. Ang reaksyon mo pagkatapos mabigo, yon ang magtatakda ng susunod mong tagumpay. Hindi ka na, hindi ka babagsak dahil nadapa ka. Babagsak ka lang kung ayaw mo nang bumangon. Kaya sa bawat kabiguan, itanong mo, ano ang aral dito? Paano ako lalakas dito? Tina- Pang-anim ba, mamuhay ka sa kasalukuyan. Wala ka nang magagawa sa nakaraan at wala ka ring kasiguraduhan sa hinaharap. Pero ang ngayon, ang moment na to, ito ang totoong kayamanan mo. Walang ibang panahon kung kailan mo kayang kumilos kundi ngayon. Kaya i-appreciate mo. Bawat hinga, bawat sandali, bawat simpleng bagay sa paligid mo. Doon mo mararamdaman ang tunay na kapayapaan, hindi sa pagkatapos ng lahat, kundi habang nilalabanan mo ang lahat. Pampito, maging mapagpasalamat. Huwag mong hintayin maging perpekto ang buhay para makita ang biyaya. Nasa paligid mo na yan ngayon pa lang. Isang tawanan kasama ang kaibigan, isang masarap na kape sa umaga, isang simpleng kamusta ng taong mahalaga. Kapag natuto kang magpasalamat araw-araw, kahit hindi perpekto ang mundo mo, magiging buo pa rin ang puso mo. Ito ang pitong secret. Para sa sino mang gustong tumayo ng mas matibay. Para sa sino mang gustong maging bayani ng sarili niyang kwento, kontrolin mo ang emosyon mo. Ituon ang pansin sa kaya mong baguhin.
Harapin ang takot at hamon.
Magsanay sa disiplina at pagtitimpi. Yakapin ang pagbabago at kabiguan. Mamuhay sa ngayon. Maging mapagpasalamat. Kung may napulot ka rito, huwag mong sarilihin, i-share mo rin, dahil baka ito ang mensaheng kailangan marinig ng iba. At tandaan mo, ikaw ang may hawak ng direksyon ng buhay mo. Hindi ang problema, hindi ang takot, hindi ang nakaraan. Ikaw, lagi mong tandaan, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng naabot, kundi nasusukat sa dami ng pagbangon.